Kaya lang pagka ika mo naglalagatok-gatok.
Walang problema sa lagatok. Basta walang pain. Pero pag naglalagatok tapos may pain, hindi po pwede.
Mm. Okey nga. Yung 2021 pa, eh.
Oh, 4 years na eh.
Kaya okey na, mm.
Okay na pala eh. Wala tayong dapat adjustin dyan.
Tapos nung ang higit ng naramdaman ko itong aking kasi nagbuhat ako ng
Yung mga likod nyo, yung likod nyo dito.
oo, yung left.
Oo.
Nagbuhat kasi ako ng tangke ng Shellane, pag <laughs> lagay ko dito lumagatok.
Nako, mabigat ang tangke. Pagka babae, ako nabubuisit din ako ron pagka magbubuhat yun.
Pero wala naman master, kundi ano lang.
Tingnan natin. Oh, hindi na frozen, mami. Kaya sabi ko sa'yo, okay na yan eh.
Ay, hindi na. Ah.
Yung naglalagalagatok, hindi mo na matatanggal yan. 4 na taon yan nasira.
Hala.
Naka-recover din sa wakas.
Ayun, gano'n.
O, tingnan mo, eto kahit wala masakit, lumalagatok. Walang problema.
Oo, kasama na yata pala sa kamatayan.
Oh.
<laughs> Salbahe.
Hindi, parte lang ng pag-edad natin yung mga ano, clicking-clicking. Ang mahalaga, dapat walang pain.
Ah, okey.
Hindi pwedeng
Oo.
paglagatok niya, may pain.
Opo.
Hindi pa pwede. Pero ito, hindi na siya frozen, mami.
Ah, okey.
Hindi na siya frozen shoulder. Yung likod nyo, yan, align natin.
Ah, sige po, yan.
Tama rin yan, habang umiidad kayo, magpapareset kayo.
Ayun nga.
Para mapaghandaan nyo yung mga kunyari, biglang yuko. Minsan kasi pag umiidad, yuyuko ka lang, may nararamdaman na.
Hmm.
Konting salok lang ng tubig. Eh, naglaba.
Oo.
Nagwalis. Masakit na.
Mga puro balakang.
Ayan, buong balakang niya.
Hmm. Yan.
Relax na. Tayo kayo, mami.
Sarap.
Relax na. Wala kayong opera?
Wala po. Nga walang
Okay, higang patagilid. Okay, relax na. Kabilang side. Okay, relax na. Sarap, dapa.
Up na yung gilid dito.
Okay lang kayo dyan?
Okey.
Mami, kakahinga na maayos.
Hmm.
Okay. Relax lang po.
Sige, dyan ka lang. Relax lang. Inhale. Exhale. Diyan lang muna, mami, ha. Pitikin ko rin yung tuhod niyo para palagi kayong malakas.
Ang dami kasi pulikat eh.
Ang pulikat? Haplusin nyo lang to ng pao, yung mga muscle. Ang pulikat kasi sa muscle yun. Tumitigas yung muscle. Siyempre, hindi na tayo nakakapag-stretch-stretch. Baka hindi rin kayo sumasali sa mga zumba-zumba. Yung mga muscle natin, habang umiidad, pag napagod, nagrereklamo. Masarap na ngayon ilakad yan magmula rito hanggang Zambales. Balik tayo sa upper, sa balikat. Masakit ba?
Hindi naman.
Hindi naman. Oh, pati yung dito nyo, sabihin nyo, yung sa likod nyo, check nyo.
Oo, nawala. Kasi nga, dahil nung binata dito, naginhawaan ako.
<laughs> Siyempre, yung traction na yun, malaking bagay yun.
Oo.
Okay? O, huwag lang muna maligo, ah. Mamayang hapon kung pipilitin nyo maligo. Okay? Thank you so much.
Salamat.